Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Yun. Ah, kasi nga po, Congresswoman, ano, ah, binasa kasi namin yung explanatory note ng inyong susog na batas at yung susog na batas ni, ni ah, Congressman Ordanes.
Mm. Yes.
At sabi nila, gumawa daw sila ng ah, congressional ah, ano, ah, review committee at sila po ay nag-aral.
Mm.
Ano, pero conclusion lang ang nabasa namin, hindi namin nabasa ang ah, ang ah, mga pinagbatayan nila ng konklusyon. Pero bagamat maski hindi namin nabasa, eh gusto naming debatihin ang Kongreso na hindi po totoong walang nagawa ang N C S C at hindi po totoong walang kakayanan ng N C S C.
Ah. Totoo.
Ang dapat pong sisihin, ipagpaumanhin nyo ma'am, ay ang dapat unang sisihin dyan ng Kongreso dahil nagtayo sila ng ahensya na hindi nila binigyan ng pera.
Yes.
Para mong inutusang makipaglaban sa gera ang sundalo, hindi mo binigyan ng baril. No? Katulad ng sabi nyo, twenty twenty, walang budget ang N C S C.
Yes.
Paano ka magpapatakbo? Nagmakaawa, binigyan ng D B M dahil sa sobrang pera, binigyan sila ng eight hundred thousand, mga kasenyor, ha? Tandaan nyo ang presyong ito. Unang taon ng N C S C, eight hundred thousand. Mas mahal pa ang segunda manong kotse nyo para patakbuhin ang ahensyang ito. Second year, wala na naman budget. Nagmakaawa ulit. May naawang senador sa kanyang insertion. Ginamit yung twenty-five million na galing kay uh, Senator Sonny Angara. So, paano ka magpapatakbo ng ahensya na walang sariling pera? So, katatawanan po yung sinasabi nilang ah, walang kakayanan.
Yes. Tama naman.
And then,
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!